Hi guys! Good morning! This is it. It's Maryam Vlogs one four three again. Mayroon tayong hipon.
Umaga pa lang, secure na ang good vibes.
Ayan. At kangkong. And then, mayroon tayong shrimps cubes, Knorr cubes, and sinigang sa gabi. Ayan.
You please, di ng mga names.
So, yan guys. So, nagpakulo na ako ng ano dito. Ayan. Sibuyas kamatis. So, ngayon, lilinisin na natin tong
Saya pag momshies ang kasama.
hipon.
Tayo ang primary caregiver of our children. Mabuhay ang mga single mommies at popshies.
Alisin ko lang naman yung bungot.
Magandang buhay, matasamang asal. Walang uurang sa libreng sine.
Ayan.
Handa ka na ba, Lupit? Hindi lang sa lupit ang Gods of Egypt.
Nasa loob nito ang mga matinong mabuti.
High level ang bakbakan sa Patriots Day.
Marami pa raw nagkalat ng bomba. Mag-ingat ka.
Mas intense ang habulan sa pandemic. Maliwat ka lang ng isang segundo, papakita ng laban.
Kilala lang natin ang buhay.
Exciting ang harapan sa Rogue Warfare.
Tayo'y nasa digmaan! Dapat bigay mo na. Wala na.
At must watch ang galing ng Your Eyes Tell.
Mas pogi kapag ganun. <laughs> Yan, ganyan. Tumingin ka sa mata ko. Gusto kong makita ang mukha mo.
Walang uurang sa panonood.
Palagi ka nangingiti.
Sa cinema sa umaga ng A to Z.
Bukas pa. What?
Filipino rapper, Henri.
Hindi lang sapat na yung pagiging kaloka kasi hinahanap din namin talaga ngayon ang lakas ng dating.
It's showtime!
Tapos na sa Parker Street. Hindi mo sa Washburn. Hindi mo maiiwasan ang bagay na to. Maiiwasan. Oo. Ten years ago, March eleven ng
Pasensya na guys kasi
punta ako sa doktor.
isang kamay lang yung inaano ko dito.
Sabi hindi na kami magkakaanak. Hindi na mabubuntis si Carla. Sorry, Tommy, hindi ko alam yan. Naalala ko, pagka-uwi, yun, nakapark na kami sa kalsada. Hindi ako nag-iimbento ng kwento. Sa harap namin, may Malay kids. Tatlong batang babae, naglalaro sila.
Mga five-year-old yun. Nandun lang kami, tahimik na pinapanood sila maglaro para panaginip.
So yun guys, stop muna tayo. So yun guys, ilalagay na natin tong hipon. Ayan. Ayan. So yun guys, lagay na tayo nito na shrimps kay Gabi. Hindi natin ubusin kasi asim. Ayaw nila yung maasim sobra. So isusunod na natin yung kangkong mamaya. Pakuluin muna natin. So yun guys, ilalagay na natin yung So yun guys, ready na siya ang ating sinigang na hipon. Yan yung sinigang na hipon natin guys. Ayan. So maraming maraming salamat guys, and please don't forget subscribe Maryam Vlogs one four three. Hit bell notification na rin guys para updated kayo sa aking mga simpleng video. Maraming maraming salamat silent viewers. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe Maryam Vlogs one four three. Thank you so much and love you all. Bye!